Okay, good morning mga ka-travel. Ito, kakain tayo ngayon. May sobra tayo dito sa ating pinagbigay kanina. Ayan. Sobrang kanin. Ito yung kakainin ko. Kung nagtataka kayo, bakit dalawa ang cook ko? Kasi dalawa ang aking tiyan. Ito, request ni I S Ma'am Jessica na papakita ko daw yung kakainin ko. Yan o. Oh, hotdog tsaka manok. May in-upload ako, Ma'am Jessica. May bago ka na naman tatawanan. Bubuloy, bulihin mo na naman ako bukas. Tara mga travel, kain.
Sarap magkinamay. Shout out pala sa lahat ng taga-Leyte. Paki-like and share na lang ang aking video sa pagbigay natin ng pagkain. Sana mapansin nila Kalingap Rab, Pugong Biyahero, Tikram, Kuya Noli Vlog, Val Santos, sa business, Larry Aquino, Violeta, sa kay Archer Hilario. Shout out sa inyo. Mapansin niyo sana si tatay para mabigyan niyo ng pagkain. Siyempre, ka-idol ko, King Luck. Yan. Sa kay ano, kay Daddy, yung nasa Makati. Madaanan niyo sana si tatay, bigyan niyo ng ano, pagkain, saka pera. Marami na kayong pera eh. Dahil day off natin ngayon, marami tayong gagaw gagawin katatuwa, katatawanan. Manda kayo mamaya mga travel. Si Ma'am Jessica bukas mamatay, masaya magkakatawa yan. Jessica ng Moonwalk, P L ng I S.
Sarap. Tumana na ng Philippines Airlines.
Ayun kaya. Kasi yung magandang panahon. Sa Manila, umaambon-ambon. Doon sa Quirino. Buti dito, mainit sa Parañaque. Kasing init na pagtanggap niya sa'yo. Yari. Siyempre mga ka-travel, iwan tayo ng dalawa. May kanin pa tayo konti. Dito na. Ako magsasaing kasi matutulog na tayo.
Please subscribe na lang ang aking YouTube channel, R G Travel Vlog. Sa F B, R G Travel Vlog, Robert Gabiola sa Facebook. Kita-kits tayo mga ka-travel. Thank you. Abangan ang mga ba-, iba pang vlog natin. Pupunta tayo sa Antipolo. Doon tayo mamimigay pag may ano na, pera. Thank you, thank you.